Hi, Brod Pete. Ako po si Rosanna Roces. Ang katanungan ko po ay ganito. Ah, meron po bang mga nasusulat tungkol sa gulong ng buhay?
Naku, napakaganda ng tanong mo. Mm, What a very nice question, ha? And it deserves a good answer, ha? Sige.
Correct po.
Napakalalim. Kung sa English, eh, ito yung gulong ng buhay, cycle of life. Napakagandang suriin, ha? Sige, basahin natin ang nasusulat tungkol dyan.
Saan po?
Ayan. Sa 1-2 ng alpabeto.
Ito po.
Ayan. A,
A, E, I, O, U.
ayun po, pinanganak. Pinanganak ang isang sanggol.
Opo.
Wala siyang ginawa kundi mag-AA at mag-II at OU. Ha?
Opo.
Batang-bata pa po. Bagong panganak.
Opo.
Sige, tuloy mo.
Ba, bebi, bobu.
Abay, natural. Eh, bata pa yan eh. Bobo talaga yan. Walang alam yan, di ba? Tuturuan natin isa-isa. O, ano sabi niya?
Nga, ngengi, ngongu.
Oh, yan. Talaga hindi natin maintindihan talaga yung bata na yan. Parang ngongo, di ba?
Opo.
Ay, hindi pa nakakaintindihan eh. Ano, ano, uh, what can you expect?
Opo.
Di ba? Oh, medyo lumaki na yung bata. Ano nangyari?
Ito po.
Mm.
Da, dedi, dodu.
Ayun po. Humihingi ng dede. Ha? Lumalaki na yung bata, kailangan ng pampalaki, di ba?
Opo.
Oh, sige, tuloy mo. Anong nangyari?
Saan po?
Ang sabi ng bata, medyo lumaki na siya, nagre-request siya. Ano sabi niya?
Ito po.
Mm.
Sa, sesi, sosu.
Soso. Ayun. <laughs> Ayaw niya na sa dede. <laughs> Gusto niya sa, sa... Kasi po, ang breastfeeding is best for babies up to 3 years.
Babies up to 3 years. Tama po yan.
Sabi po.
Opo.
Sige. Oh, tuloy mo, ayun, tuloy mo, ha?
Ito po yung susunod.
Ano, lumaki na yung bata.
Ay, teenager na po ito.
Teenager na, oo. Ano sabi niya?
Opo. Ito po.
Ya?
Ya, ye, yi, yo, you.
Oh, yan po. Mukhang nagrarapang lumaki, ha?
Opo.
Ah, Maganda naman ang pagkalaki niya.
Opo.
Sige. Oh, tapos lumaki pa siya.
At umidad.
Teenager, ah, medyo umidad na, lahat tayo diyan papunta.
Opo. Et, eto po.
Basa. La,
La, leli, lolu.
lolo. Ayun po, matanda na po siya. Bata, ito yung bata kanina, medyo matanda na. Siguro mga 98 years old.
Oo.
O, ayun ang susunod dyan.
Ito po.
Ma, Memi.
Ma, memi,
Ayun po, nakatulog. Nakatulog na po siya at hindi na nagising. Pagising niya, oh, nagmumulto pa.
momu.
<laughs> Namatay po at nagmumulto pa siya. Yan po ang cycle of life.
Opo. Life. Na, alien.
Alien? Alien.